Kumusta at maligayang araw mga kabirada. Sa bidyong ito ay ating tunghayan ang kasaysayan ng isang bus transportasyon sa Pilipinas. Pero bago natin ipagpatuloy ang biradahan, kung ngayon ka pa lang nakabisita sa aking channel at di ka pa nakasubscribe, ay subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell para updated ka sa Kabirada TV.
Welcome to Kabirada TV.
Lahat ng ito ay iyong mapapanood dito mismo sa channel na ito. Ang Inocencio Aniceto Transportation o mas kilala bilang St. Joseph ay isang kumpanya ng transportasyon ng bus sa Pilipinas na pag-aari ng pamilya Aniceto ng Vigan City sa lalawigan ng Ilocos Sur. Ito ay nagpapatakbo ng 24 oras na serbisyo para sa mga pasahero sa pagitan ng Metro Manila at Hilagang Kanlurang Luzon, ang Ilocos Corridor. Ang punong tanggapan ng Inocencio Aniceto Transportation ay matatagpuan sa Vigan, Ilocos Sur, kung saan dito rin ang lugar ng kanilang serbisyo, Manila patungong Ilocos vice versa, dahil ang uri ng kanilang serbisyo ay provincial operation at tourist operation. Mayroon silang mahigit 20 unit ng bus na kinuha mula sa mga sikat na pagawaan ng bus tulad na lang ng Hino, Isuzu, Mitsubishi, Fuso, Hyundai at Kinglong. Ayon sa kanilang kasaysayan, ang pangalan ng kumpanya ay hango sa nagtatag nito na si Inocencio Aniceto na tubong Ilocos Sur. Ang kumpanya ay itinatag bilang isang negosyo ng pamilya Aniceto na nagpapatakbo din ng isang hotel sa Vigan, ang Aniceto Mansion Hotel. Ito ay naging isa sa pinakasikat na paraan ng paglalakbay sa Maynila, kasama ang Philippine Rabbit, ang dating Times Transit at ang wala na ngayon na Maura Transit. Ang mga guho ng dating terminal nito ay dalawang bahay lamang ang layo mula sa Times Transit na ngayon ay Dominion Bus Line na. Ang Vigan Terminal mismo ay isang bloke lang ang layo mula sa St. Joseph Vigan Terminal.
Noong dekada 80, pinatakbo nila ang isa sa pinakamodernong unit ng bus sa bansa na may mga tinatawag na top of the line at makabagong mga bus. Gayon din noong 1982, sila ang unang kumpanya ng bus sa bansa na nag-deploy ng Man Royal na mga bus na commuter service na ginawa ng Delta Motor Corporation at pagiging isa sa mga unang kumpanya ng bus sa Northern Luzon na naglagay ng Hino Grand Theater Bus. Noong dekada 90, ang mga problema sa panalapi ay naglagay ng kumpanya sa mahirap na panahon. Kinailangan ng mga may-ari na ibenta ang halos lahat ng kanilang mga bus, kabilang ang mga bagong nakuhang Mercedes-Benz na unit mula sa Autobus Transport Systems. Ang kumpanya ay hindi namatay ng buo, kahit na ang karamihan sa mga ari-arian ng kumpanya ay ibininta upang kahit papaano ay matamo ang mga pagkalugi nito. Si Dr. Rodolfo Aniceto kasama ang kanyang asawa ay gumawa ng isang napakalaking gawain upang maibalik ang kumpanya. Hindi sila nabigo at nabuhay muli ang kumpanya nang makabili sila ng bagong fleet ng mga surplus na bus mula sa Japan na kinabibilangan ng Isuzu Super Cruiser, Hino Siliga, Hino Blue Ribbons at isang Mitsubishi Fuso Aero Queen at bumalik sa ilan sa mga lumang ruta nito. Noong 2010, nakuha ng Aniceto Bus Line ang kumpanya ng tourist bus na Wheels of Fortune Transport, kasama ang ilan sa mga bus nito na kalaunan ay naging Aniceto Travel Service upang matugunan ang patuloy na lumalagong charter service ng kumpanya. Noong huling bahagi ng Oktubre sa taong 2011, sinimula ng kumpanya ang pagsiserbisyo sa rutang Baguio patungong Vigan sa unang pagkakataon. Sa mga unang buwan ng 2017, sinimulan ng kumpanya ng bus na i-deploy ang mga bagong nakuha nitong King Long Bus. Sa kasalukuyan, narito ang mga unit ng bus nila: Hino Siliga, Hino Blue Ribbon, Isuzu Super Cruiser, Fuso Aerobus, Hyundai Aero at King Long. Ikaw, kabirada, nakasakay ka na ba ng Inocencio Aniceto Transportation Company o gusto mo pang makasakay? Anong masasabi mo sa kumpanyang ito? Ikinagagalak ko pong tanggapin at basahin ang inyong mga komento. Kaya feel free to comment down below.
Para sabay-sabay tayong makapaghatid ng impormasyon sa ating mga kababayan. Hanggang dito na lang at sana ay inyong nagustuhan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay isubscribe mo na yan para lagi kang updated sa Kabirada TV. Kaya pindutin mo lang yan tulad nito at abangan ang ating mga susunod na biradahan. Hanggang sa muli, ito po ang inyong Kabirada. Maraming, maraming salamat po. Babayu!